Hello guys, magandang araw po sa lahat, magandang buhay, maayo adlaw po sa inyo tanan, maayo buntag. At eto na nga guys, ang ating huling 50 pesos sa ating coin hunting sa halagang 1,500. Sana pala rin tayo dito ng 2,005, so hindi pa rin tayo nawawala ng pag-asa dyan. So tara guys, hatiin lang natin to sa dalawang batch para sa ating coin hunting. So ayan guys, dalawang batch. Huling 50 pesos po natin to sa halagang 1,500 guys na pinahiram sa atin. At syempre bago tayo magsimula, maraming maraming salamat sa aking mga subscriber na patuloy na sumusuporta po dito sa ating channel. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat, mga ma'am, mga sir. Lalong lalo na po doon sa nag-share ng ating video at sa mga patuloy na nagla-like. Sana po ay huwag po kayong magsawa. Malaking tulong po yan kay Coins TV at para po ganahan na rin po tayo sa ating ginagawang coin hunting series at coin update dito sa ating channel. So ayan guys, umpisahan na natin to. Year 2013 ng BSP, 1 piso. So sisilipin lang natin to. Hindi na maganda guys, nagpuputukan na yung kanyang pinaka-coating ng barya. Nagko-corrosion na siya at nasisira na. Okay, next coin, ganun pa rin. Hindi na makilala. So hayaan na natin dyan yan. Next coin natin, 2018 na low mint mark. So common. Next coin, 2014. Maganda pa ng kondisyon ng 2014 na yun ha. 2018 na low mint mark. So common lang. Next coin, 2018. And another one, common. Next coin natin, BSP pa rin, 2019 na low mint mark. So common, 2018. At ang ating next coin, 2019 na upper mint mark. So common lang din yan. And another 2018. At ito pa ang isa, 2019 na low mint mark. So common lang. Puro BSP to ah. Ay puro NGC yung ating huling 50 pesos. So maraming salamat din po sa mga kapwa ko coin hunter dyan at sa mga idol natin na coin collector. Maraming maraming salamat din po sa suporta dito sa ating channel, Coins TV. At ayan, sa mga gustong magpa-shoutout guys, so comment lang kayo. At Sa pinakadulo po ng inyong comment, ilagay lang po ang hashtag #CoinsTV pa-shoutout para po makita ko kaagad kayo guys. So ilagay nyo po yung hashtag #CoinsTV pa-shoutout para po makita ko kayo agad at ma-shoutout ko kayo. So ayan guys, ang ating last coin dito sa ating first batch, year 2013. So common lang din yan. At ayan, bokya nga tayo dito sa ating first batch. So tingnan natin dito sa ating second batch, baka nandito na yung hinahanap natin na 2005. Pero syempre bago tayo magsimula, baka hindi ka pa nakasubscribe sa ating channel Coins TV. Pasuyo na po ng subscribe button dyan kung hindi ka pa nakasubscribe at yung notification bell guys. Huwag nyo pong kakalimutan para po updated ka po sa mga coin hunting series natin at coin update. So ayan guys, umpisahan na ulit natin tong ating first batch ay second batch. 2011, so common ng BSP. At 2019 na upper mint mark, so common lang din yan. Next coin, 2015, so common. At common lang din, 2011. Next coin, 2018, common. At yan pa isa, 2018, common lang din. 2010 ng BSP, so common. At 2004, so isa ng kembot na lang yun, 2005 na yun ah. So proceed na tayo ulit, 2013, common. 2018 na low mint mark, so common lang din yan. At 2010, kung nasagasaan na yung 2010 na yun. 2019 na low mint mark, so common. Next coin, 2010, common. Next coin, another 2010, common. At 2015, common. Next coin, 2018, so common lang din. At hindi na rin maganda yung kondisyon nito guys. So common. Next coin natin, BSP 2014. So common. At unahin na natin tong mga NGC. 2018 na low mint mark. So common. 2018, common. So ayan, may NGC pa ditong isa. Next coin, 2019 na low mint mark. At ayan, ang last 3 coin natin na barya. Next coin, 2013. So common. Next coin natin, 2013 ulit. Common. At ang ating next coin at ang ating last coin sa ating coin hunting sa halagang 1,500 guys. 2010. So ayan, bokya pa rin tayo guys. So wala tayong nahunt ngayon dito sa piso maliban dun sa 2016 na may extra metal. Maliban dun wala na. So ayan guys, bokya tayo sa tigpipiso ngayon. At ano ba ang maganda nating i-update? So wala muna tayong i-update ngayon guys para sa ating coin hunting. So abangan nyo yung susunod nating video guys. Ipapakita ko sa inyo yung mga nahunt natin sa halagang 1,500 na ipinahiram sa atin. At ayun nga, maraming salamat po sa mga sumama dito sa ating coin hunting series sa halagang 1,500. At eto nga, bokya tayo dito sa huling 50 pesos natin. Sana sa susunod na batch na coin hunting series natin, makuha na natin yung 2005 na hinahanap natin sa piso. At maraming salamat po sa mga sumama hanggang dito sa dulo sa ating coin hunting. At sana po ay patuloy nyo pong i-share at i-like yung ating video guys. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Keep safe always and God bless.
I never really know what's going on. Look at me sometimes.